Eh, kahit gustuin ko magbukid kung wala namang pagkukuha ng tubig.
So hindi po kayo magbubukid ngayong dayatan?
Eh, kung dadaloy po yung irrigation, eh, magbubukid pa ako.
Eh paano po yung mga punla kung nakapagpatubo na po kayo ng punla?
Eh, kung sapalaran na po yun.
So sa ating balitang lokal, standby Arya Lea, patubig sa Barangay Subol, Guimba. Limitado. Mga magsasaka gumagamit na ng bombang patubig, hindi rin sasapat. Arya Lea, pasok!
Ayan nga at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw.
Bombing.
Isang malaking dagok sa mga magsasaka ng Barangay Subol ang kakulangan ng tubig mula sa National Irrigation Administration sa mahigit 250 ektaryang service area ng ahensya sa barangay. 73 ektarya lamang ang pumasok sa program area o madadaluyan ng irigasyon ngayong 2024 dry season. Ang mga farmers na may kakayahang gumamit ng deep well o bomba para sa dagdag patubig ay dumaraing din dahil hindi ito sumasapat dulot ng epekto ng El Niño. Kaya naman ang iba sa kanila ay pinili na lamang na hindi magpatanim dahil babagsak din ang ani. Isa na dyan si Barangay Kagawad Rafael Galapon, nakadepende kung dadaloy ang tubig sa irigasyon ang kanyang pagbubukid. Sapalaran na lang aniya talaga sa mga nakapagpunla na dahil walang kasiguruhan kung may darating pang patubig mula sa NIA. Ang magsasakang si Ginoong Jose Daos ay nagpatanim nitong Disyembre. Hindi kabilang ang kulang isang ektarya niyang lupa sa program area kaya kumukuha siya ng tubig sa deep well gamit ang electric motor. Aniya, wala pang isang buwan ang kanyang tanim ay gumagastos na siya ng nasa 10,000.
Electric motor yung ginagamit ko. So wala naman hanggang ngayon yung tubig. Eh, gumagastos na ako rito ng kwan. Wala pa isang buwan eh. Mga 10,000 na siguro pati mga pataba. Humihina na yung kwan, yung balong sa ano. Maganda sana kung makaabot dito yung kwan, yung tubig ng NIA, parang aabot yung tubig ng NIA dito sa kwan na ito, kanal. Lalakas yung balong ng kwan, bomba, para kahit papaano sana makasuporta yung sa palay. Eh, sa palagay po, baka hindi po aabot yung tubig ng NIA rito eh. Umani siguro ang tao rito, baka hindi aabot. Lalaki ang gastos ng ano, ng bukid. Baka aabot ko ng 50,000, hindi lang.
So makakabawi naman po kaya?
Ewan ko lang po kung makakabawi. Eh, hindi lang naman natin alam kung sa anihan eh, kung magkano na naman ang presyo ng palay.
Ang Valdez family na pamilya ng magsasaka sa baryo ay halos nawala na rin ng gana na magsaka pa. Ibibili na lang raw nila ng bigas ang gagastusin sa pagtatanim, lalo na kung malulugi rin lang at hindi mababawi ang laki ng gastos dahil sa kukonsumuhin gasolina o krudo para mapatubigan ang tanim. Sa naging panayam natin kay Subol Barangay Captain Jimmy Natividad, na siya ring Pangulo ng BM Kapuso Irrigators Association, 508 ektarya lamang sakop ng IA ang pumasok sa program area ng NIA. Aniya, uunahing patubigan ang mga ito kung dire-diretso ang tubig ay posibleng makarating sa mga barangay na hindi nakaprograma. At dahil nakarotation ang tubig, kailangan talagang maghintay.
Sabi na po ng mga engineer ay uunahin po na kanila pong patutubigan. At ito naman po ay kung dire-diretso yung tubig ay makakarating po dito sa aming barangay na hindi po nakaprograma. Kaya lang maghintay lang konti dahil nakarotation po ang ating tubig.
Ang sitwasyon ng bukirin sa Barangay Subol ngayon ay marami pa ang nakatiwangwang sa kabila ng pagsisimula ng cropping season ng December 2023. Marami ang mga magsasaka na hindi mailipat at matagal nang naipunlang palay dahil hindi pa naihanda ang bukid para mapagtamnan ito. Lalo na sa mga nakaasa sa irigasyon at wala namang pangtustos sa bumbang patubig. Ilan sa kanila ay babawi na lamang daw sa susunod na cropping o season. Ito po ang inyong Arya Lea Valdez para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.